Sige pa, Baak. Damihan mo pa. Uy. Yan. Nakikita mo ba yung nakikita ko? Kasing kulay niya.
Kasing kintab pa nitong makopa, bes.
Pero parang mas malaki tong hawak natin.
Oo nga, ano ba naman yan, Baak? Ano yan? Bakit yung sa kanya, bes, mabuhok? Itong makopa,
Hindi ko na maabot yung iba.
Kaya nga, no? <laughs> Buti pa yung kay Baak mabuhok. Yung makopa, hindi.
Kaya.
Nga magadi nga puspusan, ti da pay umismo ba, nagangsi. Di ba aso, itangal-tangal na pa, ini, naperdin. Ano, yakusit. May papaanawa gidi, ah. Gangsik, eh. Ay na, di braso. <coughs> Na di bras. Ayun. Sakto, ah.
Init naman, bes.
Kaya nga, ang aga pa pero sobrang init na.
Oh, ang daming bunga ng miracle fruit. Tingnan mo pati yung buko nila, ang dami, bes.
Ano? Uy.
Bes, si Baak ba yun?
Oh, siya nga yun. Sa kanila kaya yung buko at saka yung makopa? Dito kaya yung bahay nila?
Baka dito, bes. Tingnan mo naman, busy-busy siya eh.
Sa kanya kaya yung miracle fruit na yan at saka yung buko? Pati yung makopa?
Tara, itanong natin.
Tara. Tara. Hi, Baak. Ang sipag mo naman.
Punay ta motor mo, Andres. Nagsuabe, pangmumontage.
Yun, ah. <laughs> Sila niya, kintab.
Guwapo. Apay, ania ta gamgamitem?
Atoy, GR4, matte protection. Atoy ti mangmangted ti kua, protection ti matte color ti lugan.
High quality matte finish with Carnauba wax.
Siyempre.
Ania pay ti mabalin nga kua atoy, panggamitan?
Mabalin mo na ti kua, plastic, component, vinyl pads, tapos rubber. Mabalin mo lang.
Adu gayam ti mabalin nga panggamitan.
Kuan, ah.
Ngem ti damag, kas ngarud data motor mo.
Madi. Nia, maatoyen. Ammo mo awan ti kuartak, managrigrigat la. May kasikaw.
Sideng niya, tama di makababay nagsingir kaniak.
Guwapo ni.
Una.
Bagti motor, guwapo, di makingkuka. Nakamo.
Makasao ka mo. Di bale napintas ti kua ti motor, wag lang ti rupa. Kada ti umangkas.
Ukis ti sabam, nagadu nga ammom. Nagatamor datoy.
Nasa comment section yung link. <laughs> Ah, good kan.
Hi, Baak. Ang sipag mo naman.
Oh, bakit? Anong ginagawa niyo dito?
Nagustuhan mo ba yung tinda naming kalabasa?
Uy, naimas. Maraming kuwar nga ako, pinapakbaw. Apay, ano kayang gagawin niyo to?
Nakita kasi namin yung makopa. Ang daming bunga. Pwede bang humingi?
Kaya nga, sa inyo ba yan, Baak?
Wen, mangala kayo latta, ngem sikayo ti umuli.
Hala, ang taas-taas. Mamaya, mahulog pa kami dyan. Di ba, Gunyang?
Kaya nga, buti sana kung sasaluhin mo kami, Baak.
Mait kita yung adara-aramidik ni. Isturbo kayo, mait.
Sayang naman yung bunga, oh. Ang daming nalalaglag. Sige na, umakyat ka na doon.
Kaya Sayang.
Apo, sikayo lang ngarud ti dumawaten, siak pay paulienyo met. No kayatyo, adi miracle fruit lattan, nababbaba.
Ayaw namin yun. Yun, oh, yung makopa, mas masarap yun. Mas gusto namin yun. Di ba?
Kaya nga medyo matamis-tamis pa yun, bes.
Tas maasim-asim.
Sige na, Baak.
Kaya nga.
Sikayo, paglulukuandaka, tapos agdawat-dawat kayo ti makopa toy. Aglaing kayo, kayatyo nga paruaren kayo toy.
Ata manen, nakasungsungit ka manen. Isu nga baaken ka ket. Sige ketdin, ikkan nakamin.
Ay, apo, awan maubrak kaniayo. Sige man lattan, tayon.
Tingnan mo, mag-oo din pala. Ang dami pang sinasabi.
Kaya nga. Daming bunga, oh. Ang dami ng hinog. No, Gunyang?
Kaya nga, masasayang lang.
Kaya nga eh.
Tamad kasing kumuha si Baak.
Apo, nagngangato met ati naluom ni.
Kaya mo yan.
May paspasuboak kaniayo.
Taas, ha?
Matinnagak itoy, no matay ka, mga ragsangit kaniak.
Dahan-dahan ka lang. Mamaya mahulog ka nito, oh.
Ay.
Doon sa taas, maraming maraming malalaki, oh. Red na red na.
Ito, Baak, ayun na sa may, ano, kaliwa mo.
Uy. <laughs> Yan, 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 yan. Oo, ayun. Oo nga. Sige, go. Let's go. Yan, yan, yan.
Oh, Kats.
Ay.
Wow.
Aginaw kan samo, Ay,
Ang tamis naman nito.
Oh.
Ayan. Ay.
Nag-ah.
Ang dami mo naman sinasabi, Baak.
Sige, paltakan nyo.
Ang dami naman nito, Bes.
Uy, ang lalaki. Grabe naman to.
Biglang mga agsippaw ni Kunyangin. Di, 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 di.
Oh, ang dami.
Sandali, ah. Hindi na maabot.
Ah? Uy, ang lalaki.
Naku, madigawa dyan duman.
Masarap kaya to. Tikman ko nga. Ang sarap, ang tamis.
Ang sarap, Bes.
Sige pa, Baak. Damihan mo pa. Uy. Ayan. Nakikita mo ba yung nakikita ko? Kasing kulay niya.
Kasing kintab pa nitong makopa, Bes.
Pero parang mas malaki tong hawak natin.
Oo nga, ano ba naman yan, Baak? Ano yan? Bakit yung sa kanya, Bes, mabuhok? Itong makopa,
Hindi ko na maabot yung iba.
Kaya nga, no? <laughs> Buti pa yung kay Baak mabuhok. Yung makopa, hindi.
Kaya.
Sarap.
Baak, ayun pa, sa kabila mo. Igayang mo pa. Ay, kitang-kita na si Dragon Ball.
Sige, buka mo pa para maabot mo, Baak.
Kaya dalian mo.
Banda ron, no? Kulay red. Bakit ganyan? Color brown yung nakikita ko.
Hindi naman pala, Bes.
Oh, salo. Hindi ko maintindihan yung sinasabi nyo.
Sige, kuha ka lang ng kuha. Ano, ayusin mo naman ang paghagis. Sayang. Kaya nga eh. Uy, ang lalaki talaga naman.
Tamis, Bes.
Oo. Sarap.
Damihan mo pa, Baak. Tagal naman niyang kumuha.
Ayun, oh. Ayun, ay sakto yan. Yan, ang ganda ng nakuha mo.
Hala, ang Yan.
Isang tumpok. Ang dami, isang tumpok.
Ko, sabana, natukko la ti sungkit ko, nala niyo. <laughs> Nakulpi-kulpi.
Hala, anong gagawin niya? Ito na lang, oh. Walis tingting.
Oh, may pagkawit na. Hindi na kaya ata.
Ang dami nun, oh.
Oh, kumapit ka ng mabuti. Mamaya mahulog ka sana.
Mahulog ka sa amin.
<laughs> Oh, ito.
Ayun, ang dami.
Ala, uy! Ang dami.
Very good ka talaga ba?
Thank you so much. Wow, ang dami.
Wow, ang dami.
Sabi, Ang dami nga.
Ang dami.
Pwede na to, Baak. Bumaba ka na dyan. Salamat, ah. Uy.
Tamis nito, Bes.
Oo.
Laki nito, Bes.
Kaya nga eh. Lalo na to, oh.
Pero ganito yata yung nakita natin.
<laughs> Ganito ang liit. <laughs> Hindi pa hinog yun, Bes.
Pahinog pa lang.
Pahinog pa lang.
<laughs> Baak, bumaba ka na dyan.
Ay, apo, puro la kutukot ti tuming ko nga muli.
Uh-oh.
Madi kayo agsubsublin, ah. Di kayo dumawdawat, ay, inisto ka, no, minsan lang.
Sukahan natin mamaya.
Tapos may asin.
Kalindusan niya.
Diba?
Sakto-sakto merienda. Solve na solve. Thank you, Baak, ah.
Ano nakuha mo?
Hap. Oh, hulog pa.
Sayang yun.
Sayang. Hap.
Hindi mangman kasta.
Kung lagi ka ba namang kumukuha dyan, eh di hindi ka namin pinagtritripan. Di ba, Bes?
Da't laging may ganito.
Huh?
Sa susunod yung buko naman, ah.
<laughs> Ay, anay, maruam kayo. Pukpukukan na yung atin. <laughs> Okay na ba yan? Kaya di papanan yun, dapat aramidek.
Oo, Baak. Okay na to.
Maraming salamat, ah. Dami nito. Puro hinog pa, lalaki. Uy, uy, sayang, sayang. Kunin mo yun, sayang yan. Yan. Salamat, ah, Baak. Sa susunod, Baak, huwag ka nang magbi-brief, ha? Para walang sagabal.
<laughs> Sigurado nga duman, dumawat da lang, dalawa pampansin da pay.
Ang dami. Sarap nito.
Ay, wen gayam, ay lablabak, tuloy ko pay.